Kamusta pre, personal? Personal, kamusta?
Ako, panay gym ako ngayon talaga.
Sa financial pre, sa financial, kamusta sa financial?
Financial?
Financial, nakakaraos naman. Nakakain tatlong beses isang araw.
May mga savings ka, ipon, ganun? Saan? Sa ilalim ng unan, sa bangko?
Meron, meron. Bangko.
Putang ina, eto malupit si Ralph Recto pre. May puta, alam mo!
Kunto ng pasok
Anong pasok?
Alam mo, fast pace, di ba?
Ano na
Trained na trained.
Tang ina, fast pace yun pre!
Trained na trained, pare.
Fast pace yun!
Hindi na nakamusta si Josh.
Talaga namang naka-workshop. Parang na-workshop tayo.
Tang ina si Ralph Recto pre, may pinapasa siyang batas na tataksan na yung mga savings mo sa bangko.
Ano yan? Ay. Ay, putya.
Yes.
Walang magba... Hindi, ang kawawa dyan, yung bank. Sino maglalagay ng pera sa bangko ngayon?
Ayun nga, nag-status nga si Sinyo kagabi. Putang ina, paano kaya kung maghikaya natin lahat? Tangina, pull out natin lahat ng pera natin sa bangko, lahat tayo. Ano kaya mangyayari?
Babagsak ang ekonomiya,
Babagsak ang doon
O, di ba,
bro.
din kumukuha ko.
pinagtitripan nila tayo eh. Ah, tangina, inuulol nyo kami ng inuulol ah. Parang ayaw nyo na talaga kaming yumaman ah.
Nagtataka ako, bro, ano ko lang, no? Maano ko lang din, ma-adapt ko lang din sa topic na yan. Tataksa nila yung savings natin, diba?
Yeah.
Ang hindi ko magets kasi dito, bro, bago pa dumating sa amin yung pera namin sa mga payslip namin, kasi ako corporate ako eh, bago pa dumating sa payslip namin yung mga pera namin, eh tinaksan nyo na, kinuhaan nyo na.
Yes.
Pati ba naman yung natira sa amin?
King ina nyo.
Ay, oo nga, no?
Diba? Pati ba naman yung isi-save namin, kukunan nyo pa rin? Hindi ko magets eh.
Yun nga, oo nga, nataksa na pala yun.
Diba, bro?
Oo nga, putang ina.
Pag napasa yan, maraming aalis sa Pilipinas.
Putang inang yan.
Alam,
At babagsak yung mga bank companies. Babagsak sila, pre.
Pero magandang trip nga yun, no? Kunyari, people power, pag-tripan natin, no? Yung tama yung status ni Sinyo. Tangina, tara, magkaisa tayo, alisin natin lahat ng pera natin sa bangko. Putang ina niya mga yan, eh. Di ba?
ang crazy nun, bro.
Maliit.
Tataas yung benta ng Vault. Nakikita ko na yung market shift. Tataas yung benta ng Vault, tataas yung benta ng gold, babagsak yung mga bangko. Mapupunta tayo sa crypto world or stock market. Nakikita ko na yung shift agad.
Kailangan na talagang aralin yun, no?
Crypto, pare.
Yeah. Mag-crypto na lang kayo. Doon nyo na lang i-save yung mga pera ninyo.
Putang inang lugar to, putang inang bansa to. Nung maliit na sahod, na-increase ang sahod pre, 50 pesos.
Oh.
Minimum wage, na-increase ang 50 pesos.
Oo nga, nakita ko.
50?
Oh, 50 pesos.
50 na.
Putang ina nga niyang, mga nasa gobyerno kasi nga sinasabi nila parang 80 pesos daw buhay na yung isang tao dapat eh.
80 pesos?
80 pesos.
<laughs>
Putang ina yung nagsabi niyang palamunin ko ng 80 pesos.
Puta, meron bang, ito na lang, kung may 80 pesos ako, meron ba akong mabibiling meal na kanin? Sabi niya isang araw?
Oh.
Isang meal lang yun sa karinderya, yung 80 pesos eh.
Gagi, isang araw lang yun.
Wala nga, yung mga nasa gobyerno nga halatang hindi na nila alam yung ano yung nangyayari sa totoong buhay. Alam mo.
Unrealistic tong mga hayop na to. 80 pesos kasya, puro pagpag-ulami mo.
Isang meal lang yun, bro.
Puro pagpag hanggang gabi.
Breakfast lang yun.
Kaya naman yun. 80 pesos, di ba? O, bili ka 50 pesos na pandesal. Yung sukle, bili mong kape.
Oh.
Puta yun, kakainin mo habang buhay. Sausaw mo yung tinapay. Mabigat sa tiyan yun.
Sa isang araw yun, pare.
Tangin, baka magutom ka pa din dun kahit ganun eh.
Tang ina, maliit sahod.
Ang lakas ng loob, mag-tax ng mag-tax ng mag-tax. Akala mo naman yung mga kanal dito may koi, yung mga ganon, yung tangina, yung kalsada, walang lubak. Di ba, ang sarap magbigay ng magbigay ng tax kung
Yeah.
Ina pare.
Actually.
nakikita mo eh. Kung na-experience mo eh.
Actually. Oo.
Di ba? Nagbabayad ka ng tax, tangina yung mga scholar pa. Ang tatanga, di ba?
Mm.
Walang ibang ginawa kundi, di ba?
Magwelga.
Tapos lubak yung, doon ako bad trip, pre.
Saka yung tuwing
Lubak yung kalsada eh. Kahit
San Jose,
Mm.
doon na nga lang eh. Doon na nga lang tayo makikinabang ng ano eh.
Oo. Mm.
San Jose del Monte.
<laughs> Tangina, ang lakas ng loob magpa-tax.
Baka naman.
Wala nga kaming makita eh.
Oo, pre.
<laughs>
Wala kaming ma-experience.
'Di ba?
Hindi, buti sana kung may rebate eh. Yung kunyari, qualify tayo lahat dun sa mga, sa tupad, sa mga 4Ps, para may rebate.
Mm.
Rebate eh. Pero hindi, nagpapalakasan pa ang nakakubra. Pera ng ano eh, tax pera yun, di ba?
Ang sakit.
Tama yung sinabi ni Josh, bago pa dumating sa bangko yan, sinave namin yan, tinaksan nyo na yan.
Mm.
Ultimo, nilulunok namin sa bawat bunganga namin o kinakain namin, tinataksan nyo na rin.
Mm.
Tapos yung mga salary ng mga kapwa pobre Pilipino, tinataksan nyo na rin. Putang ina nyo, nakapokus kayo lagi sa tax, hindi kayo nakapokus kung paano ginagastos niya ng maayos.
Yeah, exactly.
Ayop kayo.
Alam mo bro, sa akin wala akong problema talaga magkunin yun ng bro, sa isang payslip, no, 50,000 ang sweldo mo pare, magkano kukunin nila doon?
Gusto nyo lagi kumubra.
15K? Di ba? Nak ng puta, kinuha mo na yung 15K, okay, sige good.
Totoo.
Sumusunod ako mamamayan eh, nagbabayad ako ng tax. Bibili ako, gusto ko magkape. Bibili ako ng kape. Puta, may VAT pa.
Lahat ng movement dito pre may tax.
Lahat. Tapos, yung gusto ko nang umuwi, puta, nakita mo yung tao, hindi makasakay ng jeep, di ba? Walang sira yung tren, kulang yung bus, di ba?
Lubak.
Ako ito government, makinig kayong mabuti ah. Pag nag-concentrate kayo sa transportation, inayos niyo yung transportation, kung ano yung ramdam na ramdam ng karamihan, feeling ko walang magrereklamo eh.
Yeah, totoo.
Di ba?
Totoo.
Kung kunyari ako nagtatrabaho ako sa Makati, isang tren ko lang makakauwi ako Makati to Cavite, isang tren lang. Hindi ako magrereklamo pare because ramdam ko eh.
Nang hindi ka pinipitpit sa loob ng tren.
Di ba?
Yung siksikan, di ba?
Oo,
Tangina, totoo.
Maluwag.
di ba? Pero hindi kasi ganun, kaya maraming nagrereklamong Pinoy na magbayad ng tax.
Totoo naman.
Actually, because hindi nga nila maramdaman. Kaya ang tip ko sa inyo, kung gusto ninyong hindi magreklamo yung mga tao sa mga tax, mag-concentrate kayo doon sa nararamdaman ng mga tao.
Kasi wala namang ano eh.
Totoo, totoo.
Kumbaga, ako naniniwala ako na majority sa Pilipino, masipag. Yung trabaho na yan, kahit maliit sahod niyan, magagawa ng Pinoy yan, mateteknika niyan, paano siya magiging komportable sa ganyan na sahod lang. Ang umiis, kasi at lahat tayo nag-corporate eh.
Mm.
Ang umuubos ng pagkatao natin, pre, yung biyahe.
Mm. Oo.
Di ba? Papunta ka pa lang bro, pagod ka na. Hindi ka pa nag-uumpisa sa mag-work, pagod ka na.
Tangina nga. Hindi maintindihan ng mga Gen Z, tanga-tanga yung in-example ko before nung nagtatrabaho pa ako na 6 p.m. ka ako yung pasok ko. 6 p.m. na kailangan 1 pa lang after lunch, umaandar na ako papunta dun sa papasukan ko.
Papunta.
Oh, tangina mo, 5 oras, ano yung Baguio? Di nyo magets. Tangina mga bobo.
Hindi nyo mag- Paano kasi na,
Wala kayo sa tunay na buhay.
Try nyo from QC, putang ina, umuwi kayo ng South, 4 na oras naka Skyway ka pa. Minsan nga 5 hours pa eh. Saan ka nakakita nun?
bro, nakakotse pa nga tayo nun.
Oo.
Di ba?
Paano yung ano talaga?
Nasa Skyway pa kami nun.
Paano talaga yung rumaragasa talaga sa tunay na buhay?
Oo, pare.
Hayop.
Commuter.
Commuter.
Nakakotse pa yon. Paano pag naka-jeep ka? Wala ka sa Skyway.
Mali.
Hayop.
Tangina ng MRT yung pila <laughs> sa North Hub. Putang ina yung pila parang <laughs> hanggang Cubao. Ang layo eh.
Sobrang layo.
Ang haba pre, puta. Hindi, joke lang, ino-eyan ko lang pero legit alam ng mga commuter yan. Sobrang haba ng pila. Walang tamang silong. Pag umulan para kay mga basang lugaw doon na ewan.
Totoo.
Ang hirap.
Ngayon, wala sa amin problema mga Pilipino kung taksan nyo kami ng taksan kahit sa bangko, kaltasan nyo ng 20%, kung inaayos nyo naman yung pag-spend niyan.
Ano, pare?
Kaya ayaw namin, kaya galit kami kasi alam namin kung saan nyo lang dadalhin yung mga pera
Tsaka
Oo, sana.
namin, hayop kayo.
alam na nga namin eh. Alam na nga namin nagnanakaw kayo eh. 'Di ba? Okay na nga eh. Parang wala na nga naman kasi wala na kaming magagawa dun eh. Lahat ng uupo dyan, kukuha at kukuha at kukupit at kukupit yan.
Oo.
Pero sana, yung magnanakaw na uupo dyan, may gawin ka naman kahit papano lang ba?
Oo, tas
Oo, oo, di ba?
Kahit papano lang. Putang ina naman eh.
wag mo nang dagdagan yung paghihirap namin ng sagad. Alam na nga namin magnanakaw kayo karamihan dyan eh. Hindi lang namin kayo pwede i-name drop kasi papatayin nyo kami, di ba?
Tanggap na namin.
May bobo dyan na ano, na taga-gobyerno siya.
Ano daw?
Tatry niya yung commute. Okay naman pala. Okay naman pala. Putang ina mo, natural. Sumakay siya ng bus, nag-MRT siya. Okay naman pala, di masikip. Putang ina mo, natural. Opisyal ka ng gobyerno eh.
Oo, inayos yan.
Sino sasabay sa'yo?
In-schedule yan eh.
Espesyal yung bus na yan.
Oo, in-schedule yan eh, para sa'yo eh.
Putang inang yan, di mo na-experience sa MRT. Nakaganon kayo. Hindi mo alam kung bababa ka ba bang may cellphone.
Paka-plastic.
Hindi mo alam eh.
Oo. Apaka-plastic nung ginagawa nila. Tapos i-video nila, gagawin nila, pero
May media doon. Kompleto.
scripted ang mga putang ina. Alam natin na tinatarantado tayo neto harap-harapan day by day ng mga politikong tarantadong to. No? Hindi lang makapagsalita lahat ng Pilipino kasi pinapatay nyo.
Oo. Di ba?
Pinapatay nyo kami. Kahit kami, alam ko, papatayin nyo kami kapag hindi nyo kami nagustuhan, mga hayop kayo. Pero kung dumating man yung time na yon, sana mga Pilipino, panoorin nyo tong video ko dahil yung mga hayop na magnanakaw na yan na mabubulok sa impyerno yung mga yan, tanda mo yan.
Tsaka, di ba, pumayag na nga tayo, magnanakaw kayo, di ba? Sabihin na natin, pagka upo nyo dyan, meron kayong bagong Lamborghini na hindi nyo pinapakita, may bago kayong Land Cruiser.
Totoo.
Accepted na eh. Pero, bigyan nyo kami, bigyan nyo naman dito, bigyan nyo naman, hindi kami yung mga pangkaraniwan na ano dyan, yung mga naghihirap mag-commute.
Kahit papano, putang ina naman oh.
Di ba? Wala saan ang problema, bro eh. Wala. Again, Duties namin yan, responsibilidad namin magbayad ng tax. Pero ang nakakainis kasi, yung responsibilidad ninyo, hindi makita kasi.
Totoo naman.
Hindi makita. As in, kaya talagang ang daming nababad trip.
Natawa ako dun sa joke ng isang stand-up comedian, tang inang gobyerno daw sa Pilipinas, mas madali pa daw maghanap ng libreng tuli kaysa libreng pagkain. <laughs> Diba? <laughs> Diba?
<laughs> Oo nga, no?
Parang every summer may mga libreng tuli.
Oo nga, no?
Tangina, pero libreng pagkain, pwede ka makulong. Diba kunya, nagnakaw ka ng ano, gutom na gutom ka na.
Ayun, nagnakaw nga ng bigas nakaraan, di ba?
Oh, di ba? Putang inang gobyerno to.
Pasok din yan sa tax kasi kung hindi naman sobrang nakakapila yung tax, makakabili naman yung mga yan.
Di ba?
Putang ina, padami ng padami yung naiisip nila na kung ano man, pero tax yun eh. Di ba? Tinatago lang sa gantong programa, ganto, pero tax yun.
Hmm.
Pero yung sahod yun at yun pa rin. Parang pakiramdam ko ah, bata sila ni Thanos eh. Parang inuubos nyo ba yung mga tao?
Hmm.
Paunti-unti, no?
Di ba?
Sa
Ngayon,
Pwede.
akin okay lang din. Sige, ganito lang din sahod namin. Ng mga, halimbawa, mga pobreng Pilipino. Malaki yung tax. Oh, ganyan, walang problema. Basta maluwag din yung buhay. Tama si Josh. Basta yung kalsada, ayusin ninyo. Yung sinabi mo lubak, sabi ni Ato, tangina, fix niyo yung mga kalsada na yun.
Mm.
Hindi ang nangyayari ngayon, pre, ayos na kalsada, ito alam na ng mga Pilipino, eh, ayos na kalsada, bubungkalin ninyo, tapos ayusin nyo ulit, ayos naman, mga inayupa kayo.
Oo. <laughs> Inang yun.
Ganyan kayo katarantado talaga dito sa Pilipinas, no?
Gagawin nila tapos ilo-low class nila yung equipment para madaling masira ulit, para
putang ina nga
Mm.
maayos ulit.
niyang mga yan, di ba? Lubak-lubak na nga, di ba? Ayaw niyong basta abala na nga kayo eh.
<laughs> Abala.
Tapos makikita mo yung maayos na kalsada nga sisirain, tangina, di na abala niyo pa kami lalo eh.
Sisirain, babakbakin. Lalong abala pa.
Yung mahirap na nga na humanap ng pagkain.
Tapos yung mga hinayupak na worker naman doon, na arawan, puta, i-delay pa lalo yung gawain.
Natural.
Kasi may kita eh.
Arawan.
Teknikan na yun eh. Nasa teknika na sila eh.
Mm.
Arawan eh.
Ito real talk ah. Real talk. Yung sinasahod mo sa... Yung sasahurin mo sa ibang bansa, kaya mong sahurin dito eh. Yun yung ginulat ko eh. Lintik gulat ko nun. Tangina nung kinonvert ko, minus ko lahat nung nasa UAE ako. Putang ina, kaya kong kitain sa Pinas to ah. Pero bakit mas nag-i-stay doon yung Pinoy sa ibang bansa? Kasi nga, putang ina, okay yung gobyerno eh.
Mm.
Mm.
Okay yung gobyerno. Putang ina, walang sirang kalsada, mabilis yung responde.
Mm.
Pag nakakita ka ng pulis, di ka <laughs> makakaramdam ng takot.
Oo.
Protection talaga yung nadarama mo. Yung safety mo, andun.
Mm.
Tapos, hindi madamot yung gobyerno kasi pag nag-sale talaga, tangina, sale talaga. Kaya may idea kayo na mura sa UAE, mura sa Dubai.
Mm.
Kasi ganun, pag yung gobyerno, imbis mabulok yan, tangina, tapyasin yung presyo niyan, i-consume yan.
Mm.
Kaya mas nag-i-stick yung mga Pinoy sa ibang bansa na kahit sakto lang din yung sahod.
Mm.
Kaya mo rin sahurin dito, pero doon kasi, Maginhawa.
Mm.
Masarap. Ah, kaya pala, naririnig ko lagi pag Dubai, yung sahod usually 20K, 30K, pinapatos nila.
Maginhawa. Ganun lang din.
Binabatos nga
O, ganun lang din.
Pero pinapatos nila kasi pala yung
nila pare.
Tangina, eh, benepisyo, benepisyo pre.
lifestyle, benepisyo.
Yung buhay, yung survival, parang wala ka survival kasi parang ang gaan ah. Tangina, yung health lang eh. Kasama sa pag naging employed ka dun eh, lintik yung health card mo pre. Saklaw lahat dito.
So makakapag-ipon ka talaga.
Tangina kasi dito parang ang saklaw lang ng health card dito pag naging employed ka, putang ina, mga sinat-sinat lang eh, mga med-cert, med-cert lang eh, di ba?
Meron pa nga dati sa dati kong company, para makuha mo yung health card, kailangan pa bayaran monthly. Parang gagong puta. Parang hindi rin libre, ako din yan. Hayop kayo.
<laughs> Kinakaltas din sa'yo.
Gago.
In-introduce nyo lang ako doon, hayop kayo. Pero doon sa pangalawang company ko, okay na yung health card. Pero mabalik tayo doon sa 20% sa bangko. Paano kung halimbawa nag-ipon ako ng ilang taon? Halimbawa lang naman to, meron akong 1.5 lang na milyon. 20% agad doon is like parang 300,000 pesos. Ang laking tapyas agad.
Tsaka putang ina pre, yung 1.5 million na yun, hindi mo dinampot yun. Ilang years mo binuno yun?
Oo. Hard-earned money yun.
Bilang normal na Pilipinong minimum wage earner, gaano mo ka, anong mga nagawa mo para makapag-save ka ng ganun?
Oo, halimbawa ang sahod mo is 50K monthly. Akala ng mga pobreng Pilipino, malaki na to. Pero pag sa usapang middle class, 50K monthly, puki nang, wala, pang renta mo lang yan, pre.
Tsaka yung 50K na yan, putang ina, suntok sa buwan pa yan. Maraming kababayan natin Pilipino, namatay na lang, di nga naka-experience ng 30 mil eh.
Hindi. Pinapangarap lang nila minsan yung 50K, pre.
Alam mo,
Pero pag ito 50K, nasa palad nyo na, kaltas mo yung 10K tax na sinasabi ni Josh, pucha, 40K na lang.
40K.
Tapos iipunin mo yung 1.5 million, how?
SS, tangina, yun na lang eh. SSS, Pag-ibig, PhilHealth. Putang ina yung PhilHealth na nawalang pera, asa na?
Oh, wala na rin sa aparato, di ba?
Putang ina, nawala na lang.
Wala na rin. Hindi nga naimbestigahan yun.
Asa na yung putang inang yun?
Hindi naimbestigahan yun.
Tangina, 2 years din ako naghulog dun ah.
Ilang taong kang dekada maghuhulog sa PhilHealth, tapos pag na-hospital ka, kakaltas lang nila doon 6,000, 5,000.
Tsaka di ka priority.
Walang kwenta.
Di ka priority sa mga ospital, pre, na public o PhilHealth lang yan.
Hindi ka priority. Wala.
Putang inan yan. Di ba? Wala.
Yan, isa pa yan, public hospital. Kaya sa kaltasan nyo kami ng 20% sa bangko, asikasuhin nyo muna yung mga public hospital. Parang ginagawang training ground doon ng mga ano ha. Ang dami ng mga nagrereklamo ngayon ng mga Pilipino, pre. Mali-maling turok, ang gaspang ng ugali ng doktor, ang gaspang ng ugali ng nurse.
Pag din, oo, totoo, totoo.
May naranasan pa nga ako dyan sa ibang public hospital, di ko napapangalanan. Para bang sisiga-siga yung nurse, parang ganito gawin mo, ganyan, balagbag talaga ang yabang.
Oo. <laughs> Yung mga nasa public, no?
Putang ina, para bang, oh, para bang ako nanlilimos sa'yo, parang gano'n.
Actually, parang hindi lang sa ospital yun. Basta public, kunyari, ahensya ng gobyerno na public, putang ina, ba't ang init ang ulo nyo?
Ahensya ng gobyerno.
Oh, ba't ang attitude nyo?
May, pero mo sa sobrang talamak nga no, may paskil na nga sila doon na be kind to the customer, parang gano'n. Parang gano'n, may ordinansa na ang bawat ahensya na smile daw, mag-smile, mag-ganito.
Ang init ng ulo, putang ina nito mga to.
Biruin mo, basic Na requirements sa customer service, eh, kailangan pang igawing ordinansa. Di ba?
Oo. Saka maangas sila, feeling ng mga buwaka ng inan to na nasa public, na para bang ang taas-taas nyo sa amin. Eh putya ka, nagsiservice nga kayo sa mga Pilipino, dapat magalang kayo.
Public service ka nga.
Kaya nga public eh.
Tsaka siguro ito ah, walang problema sa Pilipino. Ako naniniwala ako, walang problema sa Pilipino magbayad ng tax. Kung may konkreto na ipapakita mo sa amin saan mapupunta yung putang inang pera na yan. Tsaka kailan uumpisahan yung putang inang programa na
Totoo.
Actually, may plano, di ba?
yan.
May plano.
Para sa may 20% na kaltas sa atin, saan ba nila gagamitin? Wala rin silang pinaparinig na ganun eh.
Dagdag pondo, dagdag pondo.
Ekonomiya daw, pandagdag daw ekonomiya, ganun.
Ekonomiya, putang ina, di nga nila mapaliwanag yung mga <laughs> nawawalang pera. Tapos magdadagdag na naman tayo ng pera sa fund.
Putang ina.
Ay nako.
Hold upin nyo na lang, no? Para saan, mas matatanggap ko pa yan eh. Hold upin mo na lang ako, tutukan mo na lang ako ng ano.
Parang gusto ng gobyerno, mabuhay na lang tayo para sa kanila eh, no?
Yeah,
Mga bullshit eh.
kami, ito actually, real talk to pre, real talk. Tayo na, kumbaga may mga, yun nga, may mga lente tayo na alam na natin yung nangyayari. Tangina, parang wala na nga tayong pake doon eh, magpo-proceed tayo eh. Pero kumbaga, we're talking para sa mga kababayan natin na hindi pa ganun ka-aware na tangina, inuulol tayo ng sistema eh.
Kasi too much na bro eh. Too much na eh. Yung kumbaga savings mo parang, again, meron naman talagang tax na kinukuha dyan, yung bangko na pasentimo-sentimo. Pero yung dadagdagan nyo pa ulit, na parang, ano ba, papaingay nyo, hayaan nyo namang magkaipon yung tao, di ba?
At mas malaki pa yung 20% bro. Eh magkano ba yung time deposit sa bank? 6, wala ba?
Wala.
Oo.
5%?
Wala, wala, wala. Walang
4%?
Parang
dating, walang dating.
Hindi may percent eh.
gano'n, no?
Pero putang ina sila 20%. Puta, mas malaki pa sila dun sa tutubuin mo sa bank na pag nag-time deposit ka.
Sa mismong, oo.
Tanginang yan.
Ano na, parang too much na kasi, kaya nakakainis na. Parang,
At ano ba yung 20% pag na-aprobahan yun? Every month? Every year? Yun ang nakakatakot. Hindi naman papayag yan to ng one time kaltas lang.
ang dami ko nga tuloy nakikita sa ano yun, ang dami ko tuloy nakikita sa comment section na back to alkansya na lang daw ulit.
Tapos ngayon yan, kunyari, di ba, mag-iipon ka ngayon, pwede naman kasi yun eh, maggoma ka na lang ng pera mo.
<laughs> Back to alkansya.
Ang next nilang gagawin dyan, bawal lang mag ano, parang bawal lang as individual na may ganto kang kalaking pera.
Cash, nakita mo?
Oo. Yun na yung next niyan, sure. Tangina, hold upin nyo na lang!
Gago, no?
Hold upin nyo na lang! Puki ng ina nyo, inuulol nyo pa kami.
Pagka nakita ka meron ka more than 100K sa cash mo, illegal na yun.
Ang lakas na nga manggago ng bangko eh.
Parang,
Kunyari, may pera ka sa bangko, pre. Hindi mo makuha agad eh. Kunyari, may 5 milyon ka sa bangko.
Hindi mo rin mawi-withdraw agad yan.
Tangina, kahit nga pumunta ka doon, kunin ko yung 3 milyon ngayon. Saan nyo gagamitin? Anong paki mo?
Alam mo kung bakit? Kasi pinautang na nila yung pera.
Totoo.
Kaya they will gonna try their best para i-delay ka kasi kinukubra pa ulit nila yung pambalik sa'yo.
Oo, yun. Ganun talaga yun.
Kaya hindi ka nakakapansin mo, walang nakaka-withdraw ng biglaan ng big amount.
ng milyon, kailangan nila i-schedule pa.
Mm. Mm.
Kasi pinagamit na nila sa mga tao eh.
Kumbaga yun na nga, tinanggap na nga natin yung sistema ng bangko na ganun eh.
Oo, ganun naman talaga yung bangko eh.
Tapos may kiepal pa yung gobyerno as if, ano bang papel nyo?
<chuckles>
Ano bang papel nyo dun sa kung paano namin kinita yung pera na yun? Kinaltasan nyo na nga eh. Pinagpapasakitan nyo na nga yung journey namin. Paano namin kikitain yung kakarampot na yun eh. Tapos kinaltasan nyo na yun. Talaga naman.
Mm.
Tapos ngayon putang ina, tinatry namin ipunin. Kakaltasan nyo naman yung ipon namin. <laughs> Hold upin nyo na lang kami! Putang ina.
Grabe. Parang nabuhay na lang tayo para sa gobyernong magbayad ng bayad.
Hindi nga, hold upin nyo na lang kami. Yun na lang. Mas matatanggap pa natin yun eh. 'Di ba? Mas ibibigay pa namin ng maluwag sa inyo yun.
Mm.
Hold upin nyo na lang kami.
Pag ito napasa nilang kabobohang batas na to, putang, ewan ko na lang talaga mangyayari sa mga Pilipino.
Pag napasayan, maganda yung trip ni Sinyo na magkaisa tayo na may mga pera sa bangko, sabay-sabay natin ilabas.
I'm sure, pag pinasa nila yan, pinag-isipan na nila yan. May glitch na rin sila kung paano tayo kontrahin sa ganyan.
Ah, putang ina, magkikita-kita tayo sa EDSA nito, tingin ko.
Oo, for sure.
Di ba? Ano, no? Naka-vlog lahat, no? Dito na kami ngayon sa EDSA, guys. Saan na kayo? Punta na. Patay kayo ngayon. Yari kayo kung nakakauga yung people power before. Mas, tingin ko mas lalo ngayon. Di ba? Tingin ko mas lalo ngayon.
Mas marami na kasi ang populasyon ngayon. Times 2 na yung nilaki kumpara ng people power before.
Tsaka mas, ano ngayon, mas nanlalaban, nag-aalab puso ng mga kabataan ngayon.
Diba?
Ba kaya, yari kayo. Kaya tangina.
Yari talaga kayo dyan.
Hindi nga, yun na lang. Saan nyo gagamitin? Ah, sige nga, sabihin nyo saan nyo gagamitin? Saan?
<laughs>
Saan nyo gagamitin? Yung mga ikakaltas na yan, yung mga tax na yan, saan nyo gagamitin? Saan?
Pambili ng sports car.
Mm.
Saan?
Pambili ng Corvette.
Kasi mga putang inang yan, mga nakaupo dyan sa gobyerno na yan, tinanggap na nga namin, nilunok na nga namin yun.
Pambiling Land Cruiser yan, bro.
Sarap ng buhay ng putang inan to.
Tsaka pambayad sa chicks.
Tsaka doon pa lang, eh, no, masyadong fishy na yun. Again, sobrang obvious na talaga na, bro mo, normal lang yung buhay bago tumakbo tapos nung nanalo, tangina, gumanda yung bahay, nagkaroon ng iba't ibang kotse. Di ba sobrang obvious na yun, no?
Hindi nga, tinanggap na nga natin, pre, na nagnanakaw sila eh.
Sobrang obvious na siya eh.
Tama na yon. Tama na yung ganun.
So
Saktong nakaw lang.
para sa akin, no, ang take ko lang talaga dito, pinakatoldo ko talaga dito, explain nila kung saan nila gagamitin 20%.
Mm.
Kung wala namang matinong sasabihin, tangina, wag na nila ipasa yan kasi dagdag pahirap yan. Tayo mga Pilipino, hindi pa ba tayo natuto?
Mm.
Imbes na tayo tinatarantado ng mga ganyang klaseng mindset, no?
Mm.
So, yun lang para sa akin. Kayo ba?
Tsaka bakit kayo nang kayo yung nagde-decide para sa amin, para sa tao? O may naisip sila. Kasi sure may isa lang na ogag na nakaisip niyan. Tapos nagkasundo sila. Oo nga, no, okay yun, di ba? O ngayon, ilalatag nyo sa amin. Pag hindi namin natripan bilang community, bilang constituents nyo, tangina, bakit yung gagawin?
Democracy, di ba?
Huwag nyo ituloy. Ayaw nga namin eh.
Dapat may botohan kung itutuloy o hindi eh.
Pero yun, ang sa akin lang bro, ang pinaka ano ko lang dyan is, sige, kung itutuloy nyo yan, wala namang magawa yung mamamayan na pigilan yan, dapat ora mismo meron kayong project na transportation para sa akin.
Diyan na lang kayo. Kunin ko na lang. Thank you. Pwede, pwede.
Uumpisahan na, hindi pwedeng sa 2028 uumpisahan kasi pagpaplanuhan pa, ulul!
Hindi, dapat dito agad. Kumbaga alam nyo ng bad trip yung mga Pinoy. Alam nyo nang may na bad trip sa inyo. Ang pinaka logical way o rational way pag merong nababad trip sa iyo eh sumipsip ka, di ba?
Yeah.
Or ano, palakit butas. O sige, tinaksa natin Pinoy. Maglabas ka ng project. Bilisan yung labas kayo project. Di, ano ba naman yung ganun lang?
Sasabihin nila, yeah, ano yun nila yan, pre?
Yeah.
Hindi, nakalaan talaga to na pagplanuhan na talaga ng mga expert na para to sa project sa 2029. Oh, putang ina, sa 2029 pa pala. Sa 2028 na kayo maningil ng ambagan.
Oh, go.
Di ba?
No, ganun. Oh.
Tangina, para nyo kaming inuulol yun eh.
Ganun na lang, ganun. Ganun.
May bibiling kayo ngayon. Gusto nyo mag-ambagan tayo ngayon, tapos sa 2029 pa bibilin? Tsaka ano bang mapapala namin dun? Bilang constituent nyo. O sige, ganito lang, kahit pampalubag loob eh. O sige, basta mag-ano na kayo ngayon, payagan nyo na yung tax na yan ngayon, tapos gagawin namin aircon lahat ng court. Mga ganun ba?
Pwede, pwede.
Basta may agarang ano, may agarang kayong pambulag sa amin.
Oh. Alam mo naman yung mga Pinoy, madali, ano lang tayo, kumbaga madali tayo.
Pumapayag na nga tayo, magpapakatangan, tatangahin nyo na nga kami, oo na kami. Pero tangina ano, bigyan nyo naman kami kahit konting pampalubag loob ba?
Basta puta, tutol ako dyan. At sa mga Pilipinong mga mapapanood ito, pag-isipan ninyo mabuti, wag din kayo pumayag, lalo na kung alam nyo lugi tayo dahil magsasuffer yung mga anak natin at pamilya natin in the future, kawawa sila.
At hindi ko may babalik ang kulay rosas.
Nak, para sa ito, nak. Para sa itong ginawa ko, nak.
<laughs>
Tangina mo, bayad ka lang eh. Fuck you. Ah, ganun pa sa anak, nak, para sa itong ginawa ko.
Anyway, at hindi ko
Paano hindi ka masaya eh, 50K ka every 15 sayang.
gago. Anyway. Cut na yun, cut na yun. Tagal.